Yes!
Mr. The Explorer. What's up guys? Welcome back sa YouTube Vlog. Ngayon tinry namin magbiyahe.
Ngayon pa lang nakasakay sa e-bike.
Siguro guys.
Nalulula na ho siya. Nandaan lang. Nandaan lang naman ah. Ha? Ang takbo natin ang
Nadali.
takot na takot ka sa pulis.
Ay, bawal dito.
Ito talaga daan ng e-bike. Motor, mga bike, ganun.
Saan tayo pupunta?
Relax ka lang kasi.
Tignan mo nga. Tignan mo nga sa side mirror. Baka pinagyan tayo.
Ulit mo.
Grabe agad ang laki niyan. Itong butata namin. Pares kayong helmet eh.
Saan? Oo nga, no.
Yun, lalaki na. Ngayon tinry namin magbiyahe.
Ngayon pa lang nakasakay sa e-bike, papuntang Chong.
Siguro guys, years na akong hindi nagbabike.
Nalulula na ho siya.
Nagmumotor. Ngayon lang ulit. Dadandahan lang talaga ito. Biyahe, tulong! Tayo guys.
Ito, relax ka lang. Ilang beses na ako nag-e-bike.
Cute ng daanan namin guys.
Uwi na kami.
Parang papuntang Garay ito eh, no? <laughs>
Uwi na po kami sa Garay, guys.
Ganito yung daan, naalala mo ba dati wala pa tayong trabaho?
May mga gulay. Nagdidilig sa ate.
Pinapasyal kita dati papuntang Garay.
Ganda ng place. Huwag mo kasi ako yung sombrero natin. Ay! Ang linaw ng sapa. Sapa. Kanal. Wala sa nabanggit.
Ha?
Wala sa nabanggit. Ang daanan ng ano yan? Ay, parang nakakatakot naman yung preno mo doon.
Ganyan talaga yung preno niya kasi ano yan, monoblock ceramic yung ginamit namin.
Ceramic. Mga peking ceramic yan.
Makapit kasi yan. Maingay siya pero makapit.
Pala, mag-highway tayo?
Ha? Ano?
Gusto tayo doon?
Oh. Hindi naman tayo pwede dyan eh.
Shortcut lang kami. Oh, sige na.
Yes!
Mr. The Explorer. So guys, yung ruta natin doon. Since na bawal tayo doon.
Dahil na madugo na oh.
Right, right, right.
Naririnig mo? Wala bang maingay dyan sa likod? Walang maingay dyan sa likod na kumakal.
Kaya pagka e-bike ka papuntang Taiwan. Mag-trip lang bawat ano. Parang dito ang daan ng 1 8. Ano ba yun? 1 5.
Ah. Daan tayo Nova Mall ah.
Ano ba?
May bibilhin ako doon.
Ang bibili mo ba? <laughs>
Ganito, nagpapabili sila ng cellphone holder.
Sino nagpabili?
Oh, guys, malapit na kami sa Nova Mall. Galing kaming tayo. Naka-e-bike lang. Ito yung service namin. Oh, bro, bro, bro. Bro, bro, bro.
Titignan ni Mama. Ang cute ng ibon. Alam, may pugad pala sa ibon. Dito na tayo guys sa Nova Mall. May parking na ba dyan?
Pwede mag-park dito.
Baka wala. Guys, nandito na tayo ngayon sa Nova Mall.
Ang mahal pala dito.
Tumingin kami ni Daddy ng GoPro, guys, para maganda ang ating mga kuha.
GoPro Hero 9.
Kaya lang mahal, nasa 16,000 guys. Kailangan pa natin mag-ipon. Soon to be.
Ano pa na to?
Wala kang makita. Guys, sa gustong bumili ng mga accessories dito sa Nova Mall, madami. Ayan.
Bumili na kayo guys. Ito lang sinadya namin dito.
<laughs> Ito lang.
Lagayan ng cellphone sa e-bike. Anong kulay?
Tawa ko kasi guys, baliw na baliw ito sa e-bike. Para lagayan ni Dracula. Pag gusto nyo guys bumili ng cellphone, laptops, nandito guys sa Nova Mall. Madami. Pero ang pinakagusto ko doon yung drone na DJI. Yung tig 40 mil. <laughs> Someday pa yun siguro guys.
29 yun. Dati kasi 36 ata yun. May mura na. May bago na kasi.
Malapit lang to guys, sa Chongli lang to banda. Guys, yung aso may motor holder dun. <laughs> Ay, aso, grabe nga kami. <laughs> May motor holder din siya eh. Wala siyang mapili. Si Dudong. Tsaka mga mahilig maglaro ng ML, pwede itong chair na to guys.
Init na.
So guys, nandito na kami sa harap ng Nova Mall. Wala kaming nabili dahil walang gusto ang lolo nyo.
Ito na kayo ng pamalay.
Sayang gasolina. Char. Grabe yung galang araw ni E-Babe. E-Babe. Oh.
Go, kamay mo.
Si E-Babe. Pinakamamahal niya. Si E-Babe. Ano masabi mo? Marami pa.
2,000. Number 1 brand ng helmet sa Taiwan.
Yan yung binili niya sa 2,000 niya.
May iba-iba kulay.
Mga gustong bumili ng helmet.
Oo.
2K. Pwede na daw. Ganon siya kagalante. <laughs> Pagdating niya kay E-Babe. Kay Mami wala. Kay E-Babe, gabi. Galante. Tingnan mo naman kulay. Tara na guys. Pupunta na tayo sa Chungli Station. Bili na tayo ng mga kailangan natin ngayon dahil bukas Sunday. Pupunta tayo ng Taichung. Let's go guys! Okay, guys, nandito na tayo sa Chungli. Napagod si E-Babe. Kailangan niya ng lumamon. <laughs> Kailangan niya ng mag-charge. Ang haba ng binyahe ni E-Babe ngayon.
Puro lang pa niya.
E-bike din pala yan. So, daming e-bike dito guys. Oh.
<laughs> Sige.
Bayaran mo na ba?
Mamaya.
Ayun!
Tingnan mo kung nag-charge.
Tingnan naman muna. Tinatanggal niya naman yata yung pag full charge, di ba? Ayan guys, puro e-bike dito. O ngayon, gagala muna tayo guys. Dito puro motor lang, oh. Bahay niya lang ata yun, eh.
Bahay niya nga, inano niya. <laughs> Kasi maraming naka-e-bike niya.
Oo, kaya nga. Alam niyo namang dayo ng mga Pinoy to.
Mas doble pa nga kita niya eh. Kasi dito mga 30 lang yan. Sa kanya 60.
Free park na, may charge pa. O, saan ka pa dyan?